Ayan, gawain ba yan ng isang driver, ay traffic enforcer? Ayan, pagmasdan nyo po, ayan.
Bakit ito binibidyo?
<laughs> Ayan, pagmasdan nyo po yan, oh. Pagkakaliwa ko kayo, hindi nyo mapapansin yan. Kasi tingnan nyo po yan, oh, dikit na dikit po, di ba? Ayan po ang gawain ng mga tauhan mo, Mayora Lacuna. Ayan. Pag galing kayo ng Osmeña, kakaliwa kayo ng Quirino. Ayan, oh. Gawain po, ayan, katibayan. Di ba? Parang butiki. Ayan, dalawa sila, oh. Oh, di ba? Pagkakaliwa ka, hindi nyo makikita yan. Nakadikit sa poste, oh.